Another day, another shuffle, mga busing. Ngayong araw, papakita ko sa inyo ang sinyalis ng manok na tinatawag na tahang. Pagmasdan yung maigi ang tuka ng manok, ito may awang. Yan po yung tinatawag na tahang at maswerte daw ang ganitong klase ng sinyalis dahil ipinapapasok daw paloob ang pera. At sa iba naman, ang tawag dito ay alkansiyahan. Yun ang sabi nila. Nakita ko lang ito, mga busing, sa yung sinyalis na ito sa mga itinatago kong iba't ibang klase ng mga sinyalis. At first time ko nakakita ng sinyalis na ganito sa isang manok. So namangha ako. At two times winner na po ito at maganda rin magbigay ng panalo sa mga anak. Maraming anak na ito na mga winner. Pero hindi sa akin ito, mga busing. Pinahiram lang po ito sa akin ng kaibigan kong si Vincent Cruz. Sa kanya po ito. Yan. At isasauli ko na. So, nagpapasalamat ako sa kanya na ipinagamit itong pumpkin henny niya sa akin. 5K na pumpkin henny. So, ngayon, ewan ko kung makapagpalabas din ako ng mga pumpkin dahil ikrinos ko ito doon sa dalawang pumpkin henny ko na nakuha ko din sa kaibigan kong si Bintot Ginyard. At may isang Gilmore na cross sa pumpkin, pinakastahan ko rin dito. At yung isang inahin na nabili ko sa Jug Game Farm na anak naman ng 5K sweater ng AJ at linyada ng mga binabae ng Anghinis line. So, yun po, mga busing. Maraming salamat. Another day, another shuffle.